Magandang araw mga Uragon, welcome back sa aking channel. Ngayong araw, mag-unbox tayo ng GoPro 10 Hero. Ito po yung nabili ko nung nakaraang araw. Ito po yun. Tada! May kasama din siya ng SanDisk na memory card 128 GB, tsaka tripod. Ito po mga Uragon, umpisahan natin. Meron siyang 23 MP camera. Pwede siyang ilublob ng 10 metro sa tubig. Meron siyang voice command, slow-mo 8 times, data overlays, time warp 3.0, at meron siyang live streaming na 1080p. Meron siyang super photo, HDR plus raw photos. Meron siyang uploads automatically to the cloud. At meron siyang MOD ready. Meron siyang webcam mode. Tsaka may 0.40 hypersmooth na stabilization siya. Ito po yung mga alaman niya. Isang unit ng GoPro Hero 10, battery, thumb screw, mount, cord, tsaka case. Yan po yung kanina. Meron po siyang GP2 processor. Ang mga alaman nito, yung app na gagamitin para ma-activate ang GoPro 10 ay Quik App. Pwede po siyang i-download sa Google. Try natin buksan. Ihilahin lang ito. Ayun, bukas na siya. Siyempre, nakaseal pa yan. Dahan-dahan, baka empty na po siya. Empty spaces. Tabi muna natin. Ganda ng box niya. May zipper. May logo ng GoPro. Kasya siguro mga 250 grams, maganda. Buksan natin kung ano ang laman. May nakasulat na, your camera must be updated before you can use it. Install the GoPro Quik App on your phone. Make sure you have the internet access. Then turn on your GoPro by pressing ting power button. Follow the on-screen instruction. To update without the app, visit gopro.com. Update Hero 10 Black. Yan lang po. Tapos dito, yung booklet niya kung paano gamitin. Tapos sa have product questions, lahat po ng items may booklet. Siyempre, hindi natin alam kung paano gamitin. Yan po yung GoPro logo niya kasama sa booklet. Paano mag-install ng mga screw. Siyempre, kakabisaduhin ko muna yan bago natin gamitin. Tingnan natin. Ano bang laman itong booklet na to? May ibang lingwahe po. May German, may French, may English. Pero siyempre, dati babasahin natin na may French, may Italiano, Espanyol, Portuguese, Netherlands, Umi, Polski, Russian, Syrian, Sibska. Ano Sibska? Hindi ko alam Sibska. Ito na po yung laman. USB para sa pagcha-charge. Ito yung dinidikit na mount. Curve mount. Tapos, ito yung maliit na thumb screw. Tapos, ito yung battery niya, liit po. At ito po yung buckle mount. Diyan po nilalagay yung screw, ito yung GoPro, tapos i-screw natin ganyan. Siyempre, ang unit ng ay, meron siya tanggal. Ito yung unit ng GoPro 10. Di ba? Maliit lang siya. Wala, nagputol ako ng kuko kaya hindi ko siya. Punitin na lang natin. Ito yung lens, ito yung front screen, at may back screen. Nakasulat din, your camera must be updated before you can use it. Yun lang po ang laman ng ating case. Ganda ng case niya. Pwede mo ng kayamanan. Dito po kinakabit yung ating mga mount. Parang ganun. Ganun ba siya? Eh, sakto ang size niya. Sukat niya. Tapos, yung screw. Diba? Tapos, pipili pa siya ngayon. Pagbukas po, gaganon lang. Sungkit, sungkit. Okay. Para mabuksan to, hihilahin mo lang to. Dahan-dahan lang. Baka sira. Ayan, bukas na siya. Tapos, dyan yung lalagyan ng battery, ng memory card. Tsaka sa baba naman, dyan mo i-charge gamit itong USB port. Okay? Ngayon, nakabili tayo ng tripod din. Pwede siya sa cellphone tsaka sa GoPro. Tingnan natin kung ano ang laman. Okay. May mount din siya. Laman yan. Tapos, ito yung pang cellphone. Hila lang niya. Pag maipit ang cellphone, kunyari, ito yung cellphone mo. Ganun mo lang, hilahin. Stable din siya. Tapos pag gusto mo itong ilagay, ikutin lang ito. Tanggalin. Para pag gagamit ka ng GoPro, ilagay natin. Kunyari.
Tapos, yung GoPro mo, buksan ito ganun, sungkit. Gawin mo ng ganun. Hindi mo sure. Tapos, screw. Yeah, ganun siya. Diba? Ganun siya. Ayan. Lagyan natin. Oh. Ayan na siya. Ito din, nati-twist siya. Diba? Matibay kaya ito. Pwede daw siyang balikuin eh. Pwede nga. Tapos, pwede siyang pamalo kung gusto niya mapalo. Ayan po mga kuragon, pinakita ko lang kung ano mga parts ng ating nabili. At akin muna kakabisaduhin bago ko gamitin. Pag-aralan mabuti para medyo maayos po ang paggamit natin ng unit na ito. Maraming salamat po!